Ito na tayo, guys. Dalawang lababo. May isa pa tayong lababo. Yan, number 2. Yung mga kasama natin dito, yung ating dalawang anak. Pasaway. Nakuha ka nga ng bato doon, yung mga ganun lang kalaki. Kaya, kahit pahaba, no? Kakalso natin dito para bumaba. Dalawa. Pangalawang lababo yan, guys. Bukas may isa pa tayo. At matatapos natin ito hanggang siguro Miyerkules, ganyan. Ay, mga Biyernes, tapos na yung install natin. Okay. Sumuka. Doon lang muna sa dulo ko yan. Huwag mo nito yan. Huwag mo nang galawin yan. Maninitim yan. Doon sa dulo. Para hindi tatapon yung tubig. Kaya ang dami mong filter. Para tumigas lang. Yung pagmamasilya niya, napakasilan, bro. Ayos na yan. Kapitin mo. Ayurin mo na. Yan, dugtong nga ilalim. Na. Ah? <laughs> Parang pambato ng ano eh. <laughs> Kakalso ko lang doon yung mga bilog-bilog ng anak na, ano? Pinagbista yan. Pagkakalso ko lang. Eto na siguro, wag na yan. Okay na to. Okay. Wag lang siyang bababa. Kasi bababa ito eh.
Mga kalso-kalso yan guys, kailangan kalsuhan. Kasi bukas, baka nasa mababa na yan, babaluktot kasi guys yung mga quartz na granite, bumabaluktot kaya ang hirap ano yun. Kailangan lagi kang advantage sa kanila. Iuwi na lang yan. Sayang. Ha? Ha? Meron pa? Iuwi na lang yan, sayang. Diba? Sayang yung hari, tatapon mo, sayang. Isakyan naman tayo. So yun guys, pangalawang lababo yan. Doon kami dati sa una, sa dulo. Tapos meron pa to doon sa gitna. So yun guys, maraming salamat. Thank you. At kung nagustuhan nyo itong vlog na to, ay paki-share and like, comment. Thank you so much.